Babiyahe po patungong China ngayong gabi si DILG Secretary Mar Roxas para maging special envoy ni Pangulong Aquino sa China ASEAN Expo na magsisimula naman bukas. Kasama babiyahe ni Roxas ang ilang opisyal ng Department of Foreign Affairs at Department of Trade and Industry. Darating din sa China ASEAN Expo ang mga leader mula Vietnam, Malaysia, Laos at Thailand. Ayon kay DFA spokesperson Raul Hernandez, mismo ang mga kinatawan ng China nag-request para kay Roxas. Ayon naman kay Presidential Spokesman Edwin Lacierda, umaasa silang makakapulong noon doon ni Roxas si Chinese Vice President Xi Jinping. Doon daw nila pag-uusapan ang hindi nasabi ni Pangulong Noynoy Aquino kay Chinese President Hu Jintao. Matatandang naudlot ang pagpupulong sana ng dalawang lider sa APEC Summit sa Russia. Giit naman ni Roxas, hindi makakasagabal ang pagiging special envoy niya sa trabaho niya sa DILG. Wala rin daw itong kinalaman sa isyu ng backdoor negotiations ni Senador Antonio Trillanes IV.
Pero sir, may connection po dun sa Trillanes issue.
Ay, hindi ko masasabi yon at walang, palagay ko panibago naman ito or kung ano man yon, iba naman yon at wala hong sinasabi ang Pangulo tungkol doon.
Bakit po kailangan maging messenger po kayo? May mali po bang na-convey before na kailangan?
Hindi ko po alam. Na-briefing, nag-usap po kami ni Secretary Albert Del Rosario kagabi. Matapos akong mautusan ng Pangulo, binigay niya yung broad brush stroke kung ano ito at yung detalye ay nanggaling sa kay Secretary Del Rosario.